Okay mga idol, ito, nandito tayo sa Dyosa Pares Overload, no, at ating tikman ang solid na mataba na umaalog-alog na Pares Overload ni Dyosa. Kaya ito mga idol, ayan, tikman. Ayan na nga mga idol, at ginagayat-gayat na ito ni Dyosa ang at pansahog ng kanyang pares. Ayan. Kita nyo naman mga idol kung gaano kasolid yan, umaalog-alog pa yan. Ayan mga idol, oh. Napakasarap na solid yan na pares ni Dyosa. Ayan, kasama pa nga dyan. May alog-alog pa yan mga idol. Harap dito ma'am. Ma'am dito ma'am, harap. Ayan. Okay, Pinahalo na po yung ating sabaw.
Igaganon pa ba? Grabe.
<laughs> No, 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 no.
Rolling. Wow, ang taba. Ang taba talaga. Ang laki ng taba.
Okay. Ay, sorry, sorry.
Wow, sarap ng chicken. Smile.
Pwede bang palakasin mo ako?
Ay, lilipas din yan. Pero ito ang gamot.
No, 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 no.
Malakas na ako!
Ulit, ulit, ulit. Ulit,
Ulit, ulit, ulit, ulit, ulit. Take two.
Isa pa!
Isa pa.
Take two!
Oh.
O yan, nilabas pang konti ah.
Konti. Ayun lang.
Dyosa, nanghihina na ako. Pwede bang palakasin mo ako? Takot ay lilipas din.
Yan, pero ito ang gamot.
Malakas na ako!
Malakas na ako. Yun lang pala ang gamot. Ayun, okay na.
Sobrang laki ng ano. Anong tawag niyan, sir? Boneless chicken. Sir, pakitaas nga nung isa. Ayan, boneless chicken. Magkano isa niyan, sir? Ah, okay. 130 mga idol. Only rice, fresh soft drinks po yan. Boneless chicken. Ah.
Pera na, naging bato pa.
Oh.
Ayan, on the spot. On the spot na pagluto ng... Boss, ano niluluto nyo? Ha? Ayun. Ayan, oh. Makita natin yung kung paano mag-apoy yan, oh. Oo. Ayan, oh. Yung nag-aapoy, yung nag-aapoy. Yun! Oh, grabe, oh. Oh, dito na yan kay Chef Paul. Ayan, oh. Oh, pangalawa na naman. Oh, grabe, oh, oh, oh. Ay, grabe, oh. Malupit. Ganun lang pala yun, ano? Oh, tapos na.
Ayun pala pagluto doon.
Ganun pala ang sekreto nun.
Yung ano, yung ba yung kinain natin manok?
Oh.
Yun pala yun.
Nusi, Nusi.
Lucy Balasi, from Cavite, Dasmariñas.
Dasmariñas. Okay, shout out, madam. Ay, ang daming tao dito, nakapila, ang haba ng pila, oh, sa ano, sa Dyosa. Ano? Boss, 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 taga saan po kayo?
Taga ano po, Quezon City Project 8 po.
Ah, layo, ba't ang layo na narating nyo ng kinainan nyo? Anong, ba't napunta kayo dito?
Eh, siyempre, nakarating na ako one time dito, siyempre, yung ano, yung Pares Overload ni Dyosa sobrang sarap, kaya binabalik-balikan talaga.
Lilipas din yan.
Ah, okay.
Oh, sobrang sulit.
So, ibig sabihin, dito ka talaga madalas kumain?
Oo, dito talaga. So siguro pangatlong balik ko na po dito.
Okay, ah. Okay. Sige, boss, thank you.
Sarap din yung kanin, hindi tinipid lahat. Okay lang.
Madalas kayo dito?
First time po namin ngayon.
Taga saan po kayo?
Sa Tondo lang din po kami.
Ah, taga Tondo lang. So, wala kayong grupo or ano?
Wala naman.
So, ayun, thank you, thank you.
Okay.